Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong September 27. Ito na po, mga kalaki, ang ating 4-digit lucky numbers ng bawat lugar nyo po. Pwede nyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Mexico, 19237, 191923. Sa Canada, 7824, Greece, 1163, Israel, 2530, Las Vegas, 8963, Saudi, 2125, Japan, 8936, Italy, 7248, Germany, 2130, Korea, 1588, Dubai, 6929, Malaysia, 7286, Taiwan, 3024, Thailand, 1105, Philippines, 2138, India, 9296, New Zealand, 6485, Australia, 2388, Texas, 2173, China, 2530, Singapore, 1116, sa Hong Kong, 9287, at sa Sweden, 7341. Ayan po, mga kalaki, ang ating mga 4-digit lucky numbers ha. Dito po kayo hihingi sa Red Arnold Santos po ang ginagamit nating account ngayon. Wala po tayong ginagamit na Red Parunquin. Sa Facebook, Red Arnold Santos po. Okay? At ingat po kayo sa pagsali sa private consultation. Dapat makakausap niyo muna ako.